Magandang tanghali po, mga senior citizens. Ito po, naikabit ko na po yung isang CR. Oh. Kahit hindi po marunong eh, naikabit ko na maayos naman oh. Tsaka nga po pala ginawa ko rito, ngayon lang kayo makakakita ng ganitong style. Kasi po yung anak ko tsaka ang apo ko, kadalasan nagkakasabay na nangangailangan ng CR. Ang ginawa ko po ito, <laughs> nilagay ko na rin po yung isa oh. Para po nagkasabay, magkukwentuhan na lang sila oh. Lagyan na lang ng tabing na kurtina. Yan po mga unique na gawa po ngayon. Hindi sila mag-aaway pag nagkasabay yun. Kulang na lang pader oh. Papadar ko na lang ito bukas. Eh, titigil na muna po ako at maghuhugas naman ako ng pinggan. Pumasok po yung anak ko eh. Gagawin ko muna yung gagawin niya. Yun po, pinakapahinga ko, maghugas ng pinggan. Pagkatapos may pahinga na rin ako. Bukas naman. Kaya pa sabi ko, huwag mo nang gamitin to bukas muna, baka bumagsak. O, tingnan nyo ah. Ibang klase po yan. Pag si Pidol pang bumanat, talaga may halo po. <laughs> Halong kalokohan, no. Yan. Lilinisin ko na lang po yung ng Domex. Pag po nalagay ng Domex siya, pumuputi po eh. Parang ganitong kulay yan. Gusto lang ng mga anak ko magbago yung isa eh. Kaya gagawin ko naman bukas. Unahan ko silang dumumi. Ako muna dudumi. Ako magbaboy na mano. <laughs> Pipilitin ko dumumi hanggang mamayang hapon o kaya bukas. O, salamat po. Maghuhugas muna ako ng pinggan pagkakain ko. Yan. Yeah, pero huwag po kayo maniwala, hindi po totoo ito. <laughs> Prank lang po ito. Hindi ko po lalagay ito. Ayun lang po. Ah. Kaya maniniwala, joke lang. Joke, joke. Sayang po ang pangalan kong Ojoy pagka hindi po ako nakapagpasaya sa inyo. Salamat.